Hello, hello mga tigangers. Itong pinapakita ko ay bahay pukyutan, honeycomb. Ito ang tunay na, na honey. <laughs> Siguro, nakakasigura, nakakasiguro ka. Ito, nabutas na sa kukuha sila bukas, iibahin na naman ito. Ayan. Na, nalalaglag yung honey diyan at pupunta rito. Kaya lang, pwede kang kumuha, pwede kang kumuha rito. Dito ka kukuha. Kaya dito kumuha ng mga tao, kaya naubo, na, na, nabutas. Nabutas, ayan. Ayan. Uh, tapos, sarado na yung buffet, kakain na kami. Ito, titikman ko, titikman ko. Kasi sigurado ko na ito. Sigurado na ito na ano na pure honey.
Tenía un montón y yo no sé qué se hicieron.
<laughs> Ayan.
No hicieron nada. Ay, Jehová.
Hmm.
Uno menos.
Actually, nakakuha na ako. <laughs> Kaya lang, ito, the same yon kahapon, the same. The same. Ito lang ang ano, special ang nag, nag ano, nag, naiiba. Ito. Beef short ribs. Benedict, egg, ben, egg Benedict with jalapeno.
El vidrio templado, se corta, se quebra.
Ito lang ang nag-ano. Pero ubos na ito. Ayun, ayun na lang natira.
A mí no me crean.
No, ¿verdad? Parece hielo.
Ito, lahat ito meron pa.
Voy a...
Kasi pag nagsarado na, mga crew, pwede nang kumain.
Voy a llevar este para acá.
Yan, kakain na mamaya dyan. Kasi masustansya raw yung mga, ano na yan, mga blueberries, mga blackberries, mga berry-berry. Ito naman, nakala ko noon, balatong. <laughs> Yung pala, iyan ang pangalan. <laughs> Maalat. Maalat yan. Ito yung salami na naman. Masarap yung salami. Yung amoy, parang pang Ilocano eh, yung amoy. Ito ang prosciutto ito. Ayan, prosciutto. Yan ang salami. At saka ito, yung paborito ko, smoked salmon. Nalalagyan ko nito. At saka bagels. Ilalagay mo doon. Ayun. Nagkalat na. May nabasag sila. Ito, parang ano din, dinaanan din ng ano ito. Ayan.
Dile a este si no va a comer.
You're not gonna eat nothing, my boy?
Ang ganda ng ginawa. <laughs> Ang ganda ng ginawa nung, nung kasama ko rito na ano.
Oh,
Kainan na, kainan na. Be careful. There's a broken glass.
Who broke it?
Ah, it was it was uh, dropped by loss. Ito, kapa, kapaya. <laughs> Papaya. Apricot. Blueberries. Walnut.
No.
Ay, wal, ito yung pala yung walnut.
Me los acabé.
Pecans. Yun, oh, pecans. Ito, granola ito. Ito, pecans. Ito, pistachios. Wala ka ng ano, wala ka ng problemang bubuksan. Kasi ano na eh. Tanggal na yung shell eh. Tikman natin. Hmm, ayan. Hmm. Ito,
Are you waiting for us? Oh, sorry.
No. I'm leaving.
Oh.
pananggal ano ito eh. Pananggal uh, umay ito eh.
What, what, what
Kasi ito yung suha na may konting ano eh.
Oh, I said I thought you're leaving. I was like, Oh, okay.
<laughs>
three thirty.
Ko- Konting pait. Hmm.
Ay,
Cantaloupe. Okay, doki mga katigang.
Ya la vi.
Tuloy ang kain. Ayan, winawalis na yung ano nabasag niya. <laughs> Ganito ang ano dito, ang gamit dito. Pag na yung yung ito yung ito yung ball na maliliit eh. Pag nabagsak, durog.
Lo voy a guardar para mi lonche al ratito.
Kaya safety glass yung mga ball dito na ginagamit.
La comida ya.
Pag bumagsak, talagang ano, madudurog na maliliit.
Dulce. Mande. Abajo hay puro Sí.
Maliit na ball lang yan. Na, nalaglag, nalaglag niya kanina kasi pinapakita sa akin, eh nalaglag niya.
Comida. Ahí le sale for later.
Ito, may mainit itong ano ito. Andi dito sa ano, ang, andi dito yung mga kontrolan niya, ayan sa ilalim, ayan. Ito. Kaya mamaya papatayin namin to.
¿Verdad? Parece hielo, ¿no?
Ayan.
Mira. Parece hielo.
Okay, okay, mga katigang. Tuloy ang kain. Tuloy ang lamon. Ito yung ano eh, yung, yung cottage, yung cottage cheese ang paborito ko yan. Ito mga yogurt, Greek yogurt, strawberry yogurt, vanilla yogurt. Okay, kainan na. Tama na yung daldal. Daldal lang daldal. Bye-bye.